Magandang araw po sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Nyogan ano kasi naghahalabas ngayon dito o nagkakawit ng nyog. Kasama natin si Tatay. Ano pangalan, Tatay?
Calixtro Gutierrez,
Calixtro ano? Ah, Calixtro Gutierrez ano? Tatay ay ilang taon ka na, Tay?
ma seventy-three na.
Oh, mga seventy-three tatay pero malakas pa. Di bali naglalagas guys ng nyog dito ano, gaya niyan oh, kinakawit. Yan. Tingnan niyo yan ano. Kasi magkukupra sila ngayon.
Lakas mo patay.
Ganito guys, pag kakawit dito ano sa amin sa Camarines Norte, hindi yung inaakyat. Sa ibang lugar kasi inaakyat yung nyog, pero dito sa Norte, ito ay kinakawat, kinakawit o hinahalabas.
Sa sa
Yan.
sa sa April one ay ngayong March thirty-one, punta ka sa bahay.
Mm. Mm. May ano, may ano sa bahay niyo.
Uno, birthday ko gaganapin ay thirty-one. Linggo yan, linggo yan.
Ah, may birthday pala ni tatay sa ano?
Alam na ni Kuya ko yan, sa kanya eh.
Ah, sige. Nang-iimbita guys si tatay sa birthday ni tatay, punta tayo lahat.
Oo. Linggo, linggo.
<laughs> Ayun, sa linggo na.
March, April.
Tapos buwan, pagkalunes kaya, uno Lunes kaya may eskwela mga aki.
Mm.
Very good si tatay
April one.
Oo, ay
ah.
Ayan.
gaganapin ay
eight. April.
thirty-one.
Ah, thirty-one gaganapin.
Linggo yan.
Ah, ayan.
Ngayon buwan.
Hindi na,
Gaganapin daw ang birthday ni tatay sa thirty-one. Yan.
oo, linggo yan.
Nag-iimbita si tatay ano guys. <laughs> Kaya naghahalabas siya ngayon, may panghanda na siya.
Plano ko naman yan.
<laughs> Ayan.
Plano ko naman yan.
Ayan.
Paghali ko ako simbahan sa linggo, dadaanan ko kayo doon.
Mm. Ah, sige, mapunta ka tayo sa birthday ni tatay.
Oo, alam, alam ni Kuya Oko yan.
Oo.
May usap na kami.
Ay, oo. Doon sa bahay nyo. Ayun guys. Nang-iimbita guys si tatay sa kanyang birthday ano sa thirty-one daw gaganapin ng March, linggo.
thirty-one, linggo, hapon, hapon.
Yan, hapon daw gaganapin kaya pupunta.
Yan ang gusto mga anak ko ay linggo daw.
Ay, oh, para para walang pasok.
Para walang pasok mga bata.
Ayan.
Ganito lang ito ang pinya mo.
Ayan guys, ano. <laughs> Ayan, okay.
Oh. Ha.
Di bali may mga pinya pa nga dito guys sa gilid ng nyogan ano. Ayan, ang lalaki oh. Ayan, ito naman guys, yung naghahalabas si Kuya Guy.
Kung gayan man lang sana oh. Kung arog man lang kayo no.
Ayan. Siya naghahalabas.
Mm.
Yan tong gamit niya.
Mahal.
Yan.
Grabe, okay, hiling-hiling yan. Sa cellphone.
Ito guys, kapag mataas <laughs> ang ano, ang hahalabasin mo, ayan, pakita ko sa inyo ano.
Oh, pandugtong.
Ayan, pandugtong to. Yan. Pag mataas kasi ang hahalabasin ano guys, yan. Di bali may butas yan oh. Yan, pakita natin. Saka may butas din dito ano. Papasok mo lang yan dyan. Yan.
Kabila. Sa kabilang po, sorry mo.
Yan. Yan. I-focus mo rito. Yan, di bali may pares butas yan para hindi mahugot yung kadugsong niya. Tawag dito sa amin ay suklot. Yan. Lalagyan mo dito ng ano guys, oh, stopper niya. Yan. Hindi na mahugot. Saka mo papatayuin to. Yan, mataas yan guys.
Lagay yan.
Kahit layogan yung nyog, kaya siya.
Isang, isang dugtong pa lang yan.
Yan, isang dugtong pa lang yan ano guys. Oh.
<laughs> Haba na.
Yan, pataas.
Ano kung mga tatlong dugtong na yan. Kayo na.
Kaya hindi mo na kailangan pang umakyat ng nyog. Ayan. Yan si tatay nag-iipon. Yan. Yan, ganyan lang guys ano. Oh.
Ano na pala niya? Pira dati takali, pira. seventy na.
seventy-three.
Pero makto pa yun lang mabunot.
Yan pa ano.
Ano mabunot siya sa diri.
Pag nagbunot, yan i-vlog mo. Kung kailan yan mabunot.
Kala maupa siya dai. Tudo lang daw niya. Hindi na niya. Iba yan.
Malupit.
Ang sulit si pagkatano. Pan pandolo. Hmm. Bakar sariwain pa.
Hindi bali nag-iipon guys si tatay oh.
Pahatay may lipas.
Hmm.
Wala mo.
<laughs>
Adobo na lang yun dyan. Pag di nagka... Pag
Yan.
Ah, hahanapan ko yan, tay.
nalinigan na yan.
Hmm. Hahanapan daw yan pag may lipas. <laughs> Dami dito guys para hanap ng nyog. <laughs>
Sayang yan. Nilalarabot ng pino.
Dito guys sa tabi ng nyugan to, ang lalaki ng bunga ng pinya dito ano. Ito guys yung Formosa na pinya ano, na ating tanim din to. Ayan. Ipakita ko rin sa inyo no. Ayan. Ayan, di bali doon naman tayo sa dulo. Ayan.
Sabi ko ay, itong nyog na ito, aragpasan ko ini.
Hulog agad.
Lilinigon ko ini. Trisi, trisi po na yaon ibibilang ko noon.
Dalawang ano, buwig.
Malagpas na ko dyan, oh.
Yan.
Yan.
Pero yung may matanong kahoy, di, di ko yung meron. Nilang may nyug.
Yan, si tatay lang guys ang nagme-maintenance dito sa nyugan ano, pero ang lakas pa oh. Siya pa nag-iipon.
Ganda ko ta kung nagkapururo araw kayo. Ganda oh. Yan pa.
Hmm, lalaki ano, ng bunga ng pinya guys dito.
Tanim pa yan ni tatay.
Gandang klase.
Daming tanim ni tatay dito ano.
Mabalik, mabalik kita dyan ano.
Mabalasi.
Kali.
Yan ang pang-ipon ni tatay, tinutusok lang.
Kung. Kuya Igay, doon pa po.
Yan, iniipon na agad, agad guys yung mga nalagas ano para walang malipasan. Kasi pagkatapos nito, ito ay hakutin na ng kalabaw sa kuprahan ano. At doon na ito bubunutan lahat.
Si tatay din daw mabunot.
Mga,
Abangan nyo.
ayan, mga natin tatay pagbunot nito.
Tibay niya ako matandang imabunot pa.
Tibay pa. seventy-three na yan.
seventy-three.
<laughs> Ayan, doon naman tayo guys sa unahan. Yun.
Buti tayo, di kayo ba?
Hindi yan, high blood at exercise yan dito lagi sa bukid.
Tamo. Kami yung kuprasan.
Mm, maganda.
<laughs> Aksayahan ko talaga yan yung panahon.
Yan, maganda ang kuprahan ni tatay.
Dalawang bulan bago ako nakakupra. Gawa, nahayayop ko yan kagagawa.
Papasilip ko natin sa inyo yung kuprahan ni tatay, ano?
May tres mil gastos ko dyan.
Maganda si Kuprahan. Yan?
Mahigit daw tres mil ang gastos si tatay doon sa kuprahan niya.
Kaya ay itong bubong digdi sa akin man yan.
Ah, maganda.
Pampa kalot, may tres mil ang gastos ko dyan.
Ngayon.
Binayad mo si Kalot?
Pero matagal yan, hindi rin ang babainting taon. Mapalit lang ng bubong. Pero yung butas na yan, tagal yan.
Mm. Yan yung sinasabi ni tatay guys, yung pinagawa niyang kuprahan.
Tagal yan papakinabangan.
Ang ganda nga. Papasilip natin yun, ano? Yan. Dito tayo.
Oh, may suklot.
Yan, napakabilis lang gad mas guys mag ano, ano? Manguha ng nyog kapag ganito ang gamit, hindi natin kailangan pang umakyat. Hindi delikado na malaglag tayo.
Malaka.
Ayan.
May bato.
Pati ito may mga pantalon. Yung basa ko sa pangit.
Abot rin sumapaw. Hmm.
Dami yan!
Rasta na
Oh, bulugan. Ito ang pinakamalaki niya. Pinakamahaba.
Na.
Ilang buwan ka tayo hindi naglagas?
Ha?
Ilang buwan ka pong hindi naglagas?
Ano lang? Kulang-kulang dalawa.
Dati na lang.
Pag, pag natapos si tatay, mahanap ako niyog.
Tubulas na yon.
Marami kanyan, marami kanyan lipas tay.
Sabay yung tigo, no?
Mabulas.
Basta hindi maapoy sa tao na yun eh. Harayo pa tao, hiling mo na. Ang pa duman, hiling mo na.
Yan, yan ang palog na yan, ay Kuya Day.
Hindi pa. Kabila.
Nga pa, yan pangunyan. Intiro pa akong busy mo niya na biyo.
Busy pa daw si tatay ngayon at maraming gawa.
Makaani lang.
Uy, sa balyo, di na hili.
Marami.
Guys, ano ito na guys yung nalagas nila. Na tatay. Yan, Tatay Gutierrez. Ayan. <clears throat> Yun mga, di bale iniipon nila guys sa isang parte lang para mabilis paghakot. Ito, ito guys ay hakotin pa to ng kalabaw ano. Di bale mara <clears throat> maproseso pa ang pag ano nito ano guys, pagkukupra. Pagkahakot nito, ito ay bubunutan pa. Ayan. Hanggang to doon sa ano, yung pinuntahan natin, di bale hindi pa yung natatabasan, doon tayo galing sa kabilang yon. Kaya medyo madamo pa siya. Ayan yung paikot na yan. Yan, dito tayo guys sa may kuprahan ni tatay. Yan. Kung maririnig nyo, puro ibon lang ang maririnig nyo dito. Dahil malayo to sa bayan ano. Yan, ito yung kuprahan. Di bale dito iipunin lahat ng nalagas na nyog. Ito guys yung panghakot, ano, yung kalabaw naghihila nito. Tawag nito sa amin ay hilada o patuloy. Ayan. Nandito ang kalabaw nilalagay. Yan yung panghakot yan guys. Tapos naman dito naman iniipon lahat ng nalagas. Di bali bubunutan pa ito. Ito yung kuprahan. Ito ay bagong gawa lang to ano. Ayan. Di bali dito guys pinapagatungan yan sa ilalim na to. Doon lumalabas ang apoy sa dulo. Yan. Dito nakasalang ang nyug. Yan. Kasi tatay ay malakas pa. Nakakagawa pa siya. Di bali siya lang guys nagawa nitong kuprahan na to ano. Ayan, ang ganda. Dito siya, dito na siya nakatira. Ayan.
Tres mil daw gastos ito.
Hmm. Sabi nga niya kanina, nasa tres mil daw mahigit gastos niya dito. Pero napakaganda oh. Para na siyang bahay. At maganda rito guys, tahimik. Yun nga, puro ibon lang ang maririnig mo rito. Sa yan, dito tayo sa kabila. Medyo madamo pa nga dito. Di pa natatabasan.
Walang duyan.
Ayan. Okay, ano guys, update ko ulit kayo sa ano susunod. Pag nagkukupra na si tatay dahil ito ay hakutin pa at bubunutan pa to ano at bibiyakin pa to bago to maging kupra.
Abangan niyang pag
Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood.
palaw.
Hanggang dito lang po ay IPAMALAS T V. Bye-bye!